So ayan, gusto nyo po ba na habang nagsasalita kayo, eh may lumalabas na caption sa inyong voice over? Dati po, eh, nag-tutorial na ako nito, kaya lang eh hindi ko alam na ganun lang pala kadali. Ang ginagawa ko kasi, iniisa-isa ko, add text yung ginagawa ko doon sa bawat uh, sinasabayan ko yung voice over na lumalabas doon sa video. So, meron palang mas madaling paraan kung paano ito gawin. So, yung nakikita po ninyo madalas doon sa mga motivational videos, uh, minsan sa mga funny videos din. So, usong-uso po ito ngayon. So, doon sa mga bago pa at hindi pa po nakakaalam, eh makakatulong po ito sa inyo. Ano? At kailan ko lang din ito nalaman, kaya gusto ko din namang i-share sa inyo. At ang gamit ko pong uh, app dyan ay CapCut. Kung wala pa kayo, eh mag-download na lang po kayo. I-click nyo lang yung new project and then ayan, lalabas yung mga videos. At kung videos yung gagawin nyo, i-click nyo lang. Or kung photos, add nyo lang. And then, ayan na po ang lalabas. And then, uh, i-click nyo lang yung uh, text dyan sa baba. And then, auto captions. So, may nakalagay po dyan voice over and then from video. So, dahil yun lang naman yung may sound dun sa ating video ay from video po. Pero kung nag-voice over kayo, yun ang gusto ninyong i-auto caption, voice over ang inyong i-click. So, ayan, at i-click lang po ya ang start. And then, ayan, hintayin nyo na lang po at ayan na, meron na kayong auto caption. So, hanggang dulo na po yan, ano. I-click nyo lang po yung first caption. Kung gusto nyo baguhin yung mga font, yung style niya, pumili lang kayo dyan sa mga choices. At saka minsan, yung spelling ng word, iba yung pagkadinig <laughs> siguro ng app. Kaya iba yung uh, spelling doon sa voice over. So, hindi po siya tugma. I-check po ninyo yung mga ganun kasi syempre maraming makakapanood ng ating mga videos. Eh, dapat naman po eh, magkatugma yung lumalabas doon sa voice over at doon sa caption. So, minsan, eh, ayoko na mag-check isa-isa kasi minsan may nakakapitalize na letters, yung iba hindi. So, ginagawa ko, naghahanap ako ng font na <laughs> capital lahat at yun yung ginagamit ko, kagaya niyan. <laughs> So, ang i-check ko na lang is yung uh, spelling. Ayan, dyan sa uh, style, ayan, may iba-ibang kulay ang yung font. So, pili lang po kayo dyan. Makakapili kayo ng gusto nyo. And then, doon sa font yun nga, ganun din. And then, animation. And then, hanapin nyo lang po yung gusto nyong uh, animation. Kadalasan lang naman ang ginagamit ko dyan is yung typewriter. Yung Pro, eh, may bayad po yata yan. Kaya, dun tayo sa walang Pro.
So, kapag nabago po ninyo yung first caption, dun sa style, dun sa font, and then dun sa animation, eh hanggang dulo na po yun. So, yung spelling na lang talaga yung i-check nyo. Ayan, ganyan po akong gumawa, kaya matagal akong gumawa ng video. At iniisa-isa ko talaga yan. Ilang beses ko pang piniplay. Kaya siguro ganito ako na pag-iiwanan na eh, napakatagal kong gumawa ng video. So, i-click lang po ninyo yung dulo, ano, yung para maalis yung logo ng CapCut. Kasi meron pa akong nakikita na uh, may mga nag-upload na meron pa ding mga logo. Eh, alam nyo naman, bawal po yung may mga logo na ina-upload natin sa ating mga videos. So, ayan, at pagkatapos nyan ay i-click nyo lang po yung uh, export sa taas. Ayan, exporting na siya. Hintayin nyo lang. And then, i-click nyo lang yung done at ayun, nasa gallery na po ninyo yan. So, ayun lang po at gusto ko lang i-share at sana'y nagustuhan ninyo at kung may natutunan kayo ay please follow. Sa hindi pa po nakaka-follow and share na din po ng aking mga videos. See you on my next video. Thank you for watching!